O ito, ito message ko ito sa mga congressman dyan sa Pilipinas. Yung mga mukhang perang mga congressman na nagpapakontempt kay Pastor Quiboloy, mga walang hiya kayo, kapal ng mukha nyo. Talagang nagbabaw kayo kay Tambaluslos dahil nababayad na yung mga kaluluwa nyo, mga budhi nyo. Kapal ng mukha nyo, mga walang hiya kayo, hindi kayo naaawa sa bayan. Tatandaan namin yung mga mukha nyo, mga jutang dyan na kayo, mga punyimas kayo, ang kakapal ng mukha nyo, bayad na kayo, wala kayong uh, credibility. Puro kayo, nag, nagbabaw na kayo, nagsinisimba, nagsasinasamba nyo na ang puwit ni Tambaluslos at saka si Tarsier na si Ahas, si Ahas Araneta. Wala na kayong ano, wala kayong credibility, lahat-lahat kayo. Mga kapal ng mukha nyo. Kaya kayo, so, kaya nyo, ang una, ginigipit nyo ang S M N I para lang, para lang sa ano, sa prangkisa. Tapos gusto nyo talagang dalhin si Quiboloy dyan. Bakit gusto nyo? Dahil kung, kung alam namin lahat, kung hindi nyo nagustuhan ang isasagot ni Pastor Quiboloy, papunta yan sa contempt. Yan yung mga ano nyo eh. Yan yung, ayang, uh, si, kangaroo senate na yan dyan. Kangaroo. Ka, kangaroo senate hearing na ng mga pinaggagawa nyo dyan. Mga nakakasuka kayo lahat. Sinusuka kayo ng bayan. Pagtatandaan namin yung mga mukha nyo, pag kayo tumakbo ulit, never na kayong mananalo. Ikukumpanya namin kayo na hindi kayo mananalo. Mga walang hiya kayong lahat. Giatay kayong lahat. Peste.